Okay, class. Mag-check tayo ng assignment. isay say ko kayo. Okay. Abra-kadabra. Okay, patingin. Good. Batong bakal. Meron? Tingin. Okay. Kalamay. Meron? Tingin. Okay. Deligero. Ah, uh, ma'am. Deligero. Asan yung assignment mo? Ano po kasi? Nasaan yung assignment mo, deligero? Ay, ma'am, naiiwan ko po eh. Kung naiiwan? Ma'am, absent po ako kahapon, ma'am. Kaya po hindi ako nakagawa. Ma'am, um, hindi ko po alam yung gagawin, ma'am. Absent po kasi ako kahapon eh. Ma'am, teka lang po. Nawawala po yung assignment ko eh. Ma'am, nawala bigla. Nandito lang yung contact, eh nawawala talaga mo. Ma. Ay, ma'am, wala po eh. Ma'am, Ma, po bang special assignment? Ay! Oo nga pala, ma'am, may assignment. Ma'am, nakalimutan ko gawin. mam sorry, ma'am. Hindi ko nagawa eh. Ma'am, so, ma'am, pasensya na po. Hindi na mauulit, ma'am. Sorry po ma'am, nagbantay po kasi ako nung ano namin eh. Coffee bendo na tagli lima. Tapos nagka-issue nga po din kahapon eh. Nagulat na lang po ako may ano daw. May bugwit daw siya kaya tagli limang piso malit na gano'n. May bugwit daw ma'am. Ayun eh, ma'am, nagsuso ka eh. Nagsuso ka sa harap ko ma'am. Nagreklamo, pinabayaan ko lang ma'am. Eh, hindi naman makapasok yung bugwit doon, eh. Diba ma'am? Ma'am, ano nga eh ma'am, dumuduwal-duwal sa harap ko ma'am. Pinabayaan ko lang siyang dumamal-dumal doon hanggang hindi na lalabas yung laman loob niya. Ewan ko lang po mong bakit siya nagre-reklamo mong kasi limang piso lang naman po yun eh. Bigyan ko pa siya na sampung beno machine. Eh. Mam, halos ano na lang eh. Mga ganito na lang po yung natira sa ano, sa baso. Tapos siya kanya lang nakita, mam. Hinayaan ko lang magduwal na. Hanggang ngayon nga po, dumuduwal doon sa bahay namin. Ewan ko kung di pa naubusan ang laway yun, kaka Kakaduwal eh. niya dahil sa limang pisang beto.